Hello mga langga! Nandito ako sa labas ng bahay. Maaga pa mga langga, nagbukas ako ng tindahan. Tapos yung aking mga bulaklak, oh. Bong, bombam, oh, bonggambilya, marami pa rin siyang bulaklak. Yung kulay pula at maron. Yung orange wala na. Kunti na lang, nangalaglag na. Ayan yung aming street, tahimik pa. Wala pa masyadong ano, tao. At ito si Miming. Si Miming na nanay ng aming mga pusa. Gising na rin siya. Tahimik pa ang lugar, madilim-dilim pa kasi maaga pa.
Miming! Relax, relax.
Unat-unat pa si Miming.
Miming!
Hello, Miming!
Gising na si Miming.
Paunat-unat si Miming. Eh, giniginaw siguro si Miming.
Si Miming, yan yung nanay ng mga pusa namin.
Ayan. Tapos, di, nagpapahuli si Yuna. Si Yuna din, sama-sama din yan pagka, ano, pag lumabas ako, labas din yan siya.
Si Yuna.
<laughs> Ganyan si Yuna. O, nakahiga na. Tapos ang aming street ay maaliwalas pa. Wala pa masyadong tao. Ayan, nakahiga na si Yuna. Tapos si Rin, lumabas din si Rin Rin. Sarap ng higa ni Yuna eh. An, ang aga-aga. Ang aga-aga, nakahiga na sa labas si Yuna. Tahimik pa ang aming ang aming street, tahimik, maaliwalas, wala pa masyadong mga tao. Huni ng ibon lang maririnig mo at mga sasakyan. Ayan, madilim, madilim ang kalangitan, medyo makulimlim. Oh, ang ganda. Ang ganda pag ganito katahimik palagi, ano? Ganda. Ang ganda ng aming street, maaliwalas, wala pa masyadong tao. Si Yuna nandoon na. Oh. <laughs> Nagpasyal-pasyal na si Yuna. Ayan, ang aming ano street. Ang bulaklak ko eh, marami pa. Ito yung tindahan ko, bukas na ha. Maliit na tindahan. Ayan. <laughs> Bukas na siya. Napaka maaliwalas. Ayan, ang ganda-ganda. Mga alaga ko nagsunod-sunod din ay.
Yan lang mga langga. Salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muling mga video ni Inday. Thank you so much. Ayan, bye-bye. At ako'y magkakape na. Magkakape sa ano, sa umaga pagkagising, kape agad. O, diba? Ayan, thank you so much. Bye-bye.